Hi guys! Good morning! For today nga ang aga namin gumising. Plano kasi namin ay maagang mamalengke. Kaso nga lang ay pagkagising namin malakas ang ulan. Kaya ngayon ay paalis na kami. Madilim pa nga ang panahon dahil 5:30 AM pa lang. At after mga 20 minutes ang layo namin sa palengke, eto't nakadating na kami. Sarado pa nga rin yung iba dahil 8 AM pa daw ang bukas. Naglalakad na nga rin kami papunta sa bilihan ng mga tuyo. Yung kasi ang unang nakalista sa listahan ng nanay ko. At sakto nga sa tindahan na to ay napakaraming variety ng tuyo. Tamang-tama nga itong pasalubong sa mga umaalis ng bansa. Kung mapapansin nyo nga yung kilo, 1/4 is 40 pesos, yung isa naman 1/4 to 50 pesos. Sobrang mura na nga rin yan dahil nasa location kami ng probinsya. At pagkatapos nga namin sa daing and mga dilis, dito naman kami papunta sa mga gulayan. At isa nga sa mga nakapukaw pansin sa akin ay itong mga mangga. Namimili na nga ng mga gulay ang tiyahin ko at ng nanay ko. At ang purpose nga kaya ako sumama sa palengke ay mamaya nyo malalaman. Tuwang-tuwa nga ako sa mga topo na to dahil napakamura. Sa lugar kasi namin ay 2 piraso, 100 peso na. Plano daw magpakbit ng nanay ko, yun ang first menu, kaya ang dami nilang biniling gulay. Iniwan na nga muna namin at dadaanan na lang mamaya. And then next station, ito namang mga karne. Tunay nga kahit station to ng mga karne, nakakamiss puntahan. Mura pa rin talaga dito kaysa sa ibang bansa. At syempre, habang namimili ng karne yung nanay ko, nakaagaw pansin nga sa akin tong mga langgunisa na tunay nga naman the best dito sa lugar namin to. Kilalang kilala nga ito sa langgunisa Cabanatuan. And talaga namang napapatingin ako kung saan kumukuha ang nanay ko ng pambabayad niya. Binibiro nga namin na baka malansa na yan at amoy gatas. Sabi ko nga ay gusto ko ng sinigang sa bayabas at ayun at bumibili na siya, pero ang gusto nila sinigang sa sampalok. Kaya pag nagluto yung nanay ko, isang menu sa kanila at isa sa akin. Nagpa-picture na nga din ako sa baboy na to. At ang gandang pagmasdan ng mga gulay, napaka-fresh nila at napakadami. At habang naglalakad nga yung tiyahin ko, sinusundan ko siya. Namangha nga ako sa tindahan na pinuntahan niya dahil sobrang mumura ng mga items. Yun nga lang ay hindi na mga nakakahon. Bali 50% nga ay kinamumura kaysa sa mall kayo bibili. Sabi nga ng tiyahin ko, kumakain daw ba ng ganito yung anak ko kaya bibilan daw niya. After nga sa tindahan na to, sinundan ko pa rin yung tiyahin ko kung saan siya pupunta. Nakakatuwa nga ay kung saan siya papunta, yun din ang mga gusto kong pupuntahan. Andito naman siya sa station ng mga candy, wala man mga tatak pero sa sobrang mura. Yun din daw yun pero pangmasa lang ang presyo. May mabibili ka nga ditong sa halagang 10 piso pataas. Masayang masaya nga yung mga mata ko sa nakikita ko. At saktong-sakto nga nakakita nga ako ng sweet dilis na talagang bibiling ko to. Kaso sa sobrang laki niya, feeling ko hindi ko mauubos. Eto nga ang presyo sa lahat ng pack ng candy na to, 20 each. Napakamura pa rin talaga sa Pilipinas kaysa sa ibang bansa. Baka ang isang pack ng ganito sa ibang bansa ay nakakahalaga ng 100 peso na minimum. Sa wakas ay nakakita rin ako ng small pack ng dilis. At pagkatapos nga dito, doon na tayo pupunta sa tindahan kung bakit ako sumama. Lalakad muna tayo ng lalakad hanggang makarating doon. Sanan, alam kong alam nyo na yung gagawin ko dito.
Bibili ko ng mga parol na talagang kilala ko lang. Marami ngang mga klase ng parol na gawa sa plastic, pero ito lang talaga mga gusto ko. Ito kasi yung mga style ng mga batang 90s nung araw. Hinahanap ko nga rin sana yung mga homemade, yung parang inilalagay sa school nung araw, kaso wala na akong nakita. Kitang-kita nga ang saya sa mga mata ko na talaga naman bumalik ako sa nakaraan. Alam ko marami na rin hindi nagde-decorate ngayon ng Christmas. Mukhang kami nga lang yata sa baryo namin ang may parol na ganito. Hindi na kasi sila gumagamit ng ganitong parol, kaya ibabalik ko ulit yung tradisyon na nakasanayan ko. At ipapakita ko nga sa inyo sa next video pag nakakabit na sila. Kadarating lang din namin sa bahay at magluluto na ng umagahan. Iniisip ko na din kung saan saan ko nga ito mga ikakabit. So paano't hanggang dito na lang, kakain muna ako ng masarap na umagahan. Made in the Philippines. See you on my next vlog. Bye!